Hello, uh, good morning sa lahat. Unang-una sa, la- uh, sa lahat, maraming salamat sa ating amang dakila na si Yahweh sapagkat binigyan na naman po tayo ng kalakasan. At uh, yung uh, uh, hanggat ngayon ay buhay tayo. At uh, yung nga po, uh, maraming salamat din po sa kanyang anak na ating Panginoon na uh, ating kasakasama. Uh, shout out sa Team Apo, kay Apo Rap, happy birthday sa iyo. At kay Apo Ken, Apo Marvin. Uh, si Apo Rap kahapon po ay nag ano sa akin yung mensahe na sila ay yung nga ay minsan lang naman huya sa ating buhay na uh, maggala sa kasama kanyang mga pamilya. At uh, shout out sa kay Apo Ursita, isang dakilang manggagamot, at kay Sis Maika and Brother Janjan, at kay Ma'am Mel Ligario. Uh, miss ko na kayong lahat dyan. At uh, shout out kay kay Lita ng Lita, isang nag-umpisang manggagamot, isang babae po ito ah, ng Tarlac. Uh, sabi niya, uh, Apo Chalyn, uh, magandang gabi. Kagabi po ito, ah, text niya, uh, magandang gabi. Uh, naway pagkulooban din po ako ng Ama na magdiretso ang aking kagamo, uh, paggagamot. At sana uh, biyayaan din po ako ng banal na espiritu upang marami po akong matulungan. Idol po kita sa lahat ng mga vlog mo. Uh, yung nga po, uh, ikaw yung hindi na memresyo. Salamat sa iyo, uh, Rita ng Tarlac. Wala pong nakalagay na apelyido eh. Pero pinapanood niya raw po yung mga video ko. Ayun nga po, no, sa ating paggagamot, wala naman talagang presyuhan yan. Donasyon lamang po sa paggagamot ko. Kung wala po, wala pong problema. Ang mahalaga po, maka, makapanggamot po tayo. Ang may problema lang po kasi, syempre home service tayo. Ah, yung sasakyan lang po, ah, yun lang po ang inyong babayaran. At yung sa paggagamot ko naman, ah, sa mga binibigay kong anib, katulad to, ito, dami ang mag-umpisa tayo mamaya. Ah, wala po yung presyo. Ah, libre ko pong binibigay yan, maging medalyon. Yung medalyon naman po mga ka-idol, ah, bihira lang ako magbigay kapag yan po ay sinasabi ng aking bantay na bigyan kayo o yung anib. Parehas lang naman po ang ano niyan. Ang pinagkaiba lang po yun, tanso. At yun nga ho, ah, kay Jan ng ano, Pangasinan, ah, Nueva Ecija, sorry, Nueva Ecija, idol, kamusta ka na? Ah, patuloy din po kung manggagamot, pero mababa pa ang aking ah, kaalaman. At uh, sana tulungan mo rin ako na mabigyan ng ibang Latin para po magamit ko sa mga pasyente na magpapagamot. Uh, John Nueva Ecija, shout out sa'yo. Uh, yung nga, uh, basta yan mo lang sa sarili mo na laban, huwag maniningil, huwag, huwag masisilaw. Basta laban lang kung ano man yung sinimulan mo hanggang dulo. Yun lamang po. Ah, uh, yun. Wala na. Wala nang nag-ano sa akin. Ayun, ulitin ko lang po, pag hindi niyo po kaya. Ah, ito si Jan po, no? Si Jan na ano, na Besya. Ito yung may ginamot nga siya na siya pa yata yung nasisi. Siya pa. Ulitin ko po, no, kung kung hindi ano sa inyo yung ano, yung paggagamot po. Pwede ko kayong lumipat sa iba. Malay nyo, sa ibang manggagamot, doon nyo kayo gumaling. Kasi ang ano po talaga namin, eh, tulungan talaga kayo. At yung nga, sana gumaling mo kayo. Pero kung hindi ho, ano sa inyo yung paggagamot ng ibang manggagamot, pwede man po kayo lumipat. Huwag na lang po kayo mag uh, sabi ng nakakasakit po sa kapwa na manggagamot. Kasi ako, ganyan din pong ano ko kapag ka hindi ko talaga gumaling. Dahil hindi man kami magpapagaling po dyan eh. Ang ano lang mo namin, uh, matulungan namin kayo na baka sakaling uh, gumaling kayo. Pero hindi ko kami ang magpapagaling diyan, kundi ang uh, Panginoon at ating Amang Dakila. Yun nga ang maano ko lang po, uh, pwede ho kayong magpagamot sa iba pag hindi kayo gumaling sa ibang manggagamot. Ganun lang man po eh. Parang kung saan yung ano mo, palagay mo, parang ganun. At uh, yun nga, ulitin ko sa sasakyan po na wala tayong ano, uh, wala tayong Gcash-Gcash. Ayun, buti naalala ko mga ka-idol. Uh, meron na naman muntik ma-scam, bibili daw, hiningian siya ng pambili ng manok na itim at kandila. Hindi ko alam kung ano yan. Muntik na po ito, kagabi lang din. Mga alas diyes, buti ho, tumawag muna sa akin. At yun, nakausap niya nga ako. Sabi niya, uh, pag-iipunan niya muna yung sa renta na sakyan. Pero sabi ko, uh, kung ano po, kung makakaano kayo dyan sa, sa lugar nyo ng ibang manggagamot, itry nyo po. Kako, itry nyo kasi mahirap naman po yung talagang wala kang budget tapos yung uh, uh, kakailangan nyo pa mag-ipon. Itry nyo po, malay nyo po sa ibang manggagamot ay gumaling kayo. Yun lamang po, at uh, yung nga, Apo Rap, happy birthday sa'yo. Happy, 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 happy birthday. Sana dumami pa ang, ang iyong gagamutin din at sana bigyan ka pa ng uh, kalakasan ng ating ama at sana, sana uh, maging masaya ka sa araw-araw na kapiling mo ang iyong anak. Uh, balik kumpare ko po ito dahil yung anak niya inanak ko. At yun, sana, sana uh, marami ka pa matulungan. Uh, yan po, no? At saka shoutout din kay Mark Glenn Arabis, isang uh, professional na barbero. Yan po ang tagagupit ko sa aking sarili at sa aking pamilya, sa aking mga anak. Kape tayo, kape. So yun lang po, no? Uh, dumating nga pala yung ano kasi bago ito, bago na to ngayon, kahapon lang dumating. Ito. Ayan. Yung isa po nito na ginamit ko nung nag-live ako. Ah, uh, ano po yan eh. Binigay ko na kay Apo Marvin para sa pag-uwi niya ng itong Abril sa Brunei, uh, makapag magpata, uh, magtahi din ho siya, magtatahi rin ho siya. Kaya sabi ko, sa inyo na po mo para may magamit ka. Ngayon, sisimulan na natin ho. Ito yung ilalagay ko. Saglit na ano na lang po ito. Medyo may hinihintay akong gagamutin, baka andyan na eh. Ayan po. Ito po yung ilalagay dito. Ito, susuktok ko dyan. Yan. Ayan po. Ayan po. Tapos tatayin na po yan. At ito pong pag-akabalahan ko ngayong araw, araw na to. At yun nga ho, uh, habang may hinihintay tayo. Bukas pa ho ng madaling araw ang aking biyahe. Papatungo tayo ng Bulacan. At meron pa ho tayong karatig na iba pang ano. Ayun nga, maraming salamat sa mga sumusuporta at nagtitiwala sa amin. Lalo na kay Ate Nida, kay Ate Nova, at uh, kay Ma'am Daging ng California. Uh, yung ho, galing mo kami nakaraan dyan sa ay mat, ano, uh, sa Baguio. Uh, yung nga ho, yung kapatid niya, uh, ginamot natin at yun sa tulong ho talaga ng makapangyarihang Ama ay gumaling po. Maraming salamat po sa mga sumusuporta. Ulitin ko po, ang Team Apo ay hindi po namimresyo. Uh, kung hindi po kaya ng budget sa arkila, hanap po tayo ng iba. Uh, yun lamang po ang mayano ko kasi talaga ang hirap po. Uh, dito naman po sa lugar ko, dito lang po yung mga ginagamot ko, yung mga karatig, ano ko lang po na malalapit sa akin, mga kapitbahay, kabilang barangay. Ayan po kasi po, uh, yeah, may, may kunting ano lang po, uh, problema. Ayun, maraming salamat po, mahal na mahal ko po kayo. At sana dumami pa po ang aming follower. Pakishare po, pakishare. At dun po sa YouTube channel ko, sana malagdagan din. At yung mga AdSense po natin, huwag natin Escape nang sa ganun po makalikom tayo. Itong Abril ay magtatayo tayo ng uh, kubol para sa darating na uh, Semana Santa. Uh, ang tawag po dyan sa amin dito sa Zambales eh, pabasa. Pabasa. Yan po yung sagradong mga kina- kaugalian na po ng mga uh, Pilipino na Katoliko. Ayun po, maraming salamat at I love you sa inyong lahat. Bye-bye.